Bibibidyo ko. Ayan, taghirap ng panahon, ng pusa, kumakain na ng mais.
Ha? Ay, ano yung binili mo?
Ayan. Masarap ba? <laughs> Hindi ilalagay sa YouTube. Bebe, uh, bebe.
Nalapit?
Uh, oo. Ayan, oh. Kain ka, kain ka, kain. Sarap. Taghirap na ba sa daga at kaya mais na lang. O, sige. Isang buo po yan kanina.
Hindi, pagka ang pusa ay takot sa daga, hindi rin, wala rin siya, gutom siya eh. Yung pusang takot sa daga.
Ang cute. Oy, Ellen, tingnan mo, oh. Pusa sa Pinas, nakain ng mais.
Last na siya ngayon.
Wala <laughs> nang taghirap na. Nahirap nang makahuli ng daga. Saka isda.
May mga vegetarian yung pusa na yan.
Oo nga eh, ngayon ako nakakita ng pusa na vegetarian.
Vegetarian ka ba?
<laughs> Nagre-reduce yan.
<laughs>
Oo nga, talaga sarap na sarap eh.
Uy, pengi naman. Sweet corn ba yan? Ming Ming. Tama na. Uy.
Talagang kaya sasaelin eh.
Ayun, nanakbo na. Akala aagawan ko.
Dinala.
Pengi daw eh, sabi mo eh.
Dinala niya. O, dala din.
Ay.